Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon meron tayong kakwentuhan na itago na lang natin sa pangalan na Tagahatol. Ito ay isang tao na may alam sa larangan ng kaliwa o pangkukulam. So wag natin siyang husgahan kasi hindi niya man niya ginagamit ang kanyang abilidad sa pamiminsala o pamimirwisyo ng mga inosenteng tao. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Magandang gabi sa iyo, sir. Itago na lang kita sa pangalan na Tagahatol.
Magandang gabi rin sa'yo. Okay, walang problema.
Diretso na tayo. So, una kong tanong, paano ba ito nagsimula? Tradisyon ba ito o karunungan ba ito na mula sa iyong mga ninuno?
The story began with my great-grandmother. It was before the Japanese came, before the World War II. Yung lola ko sa tuhod, she had a vision.
Okay, tuloy lang. Makikinig lang ako.
That dream was so real. At para sa kanya, hindi lang yung basta panaginip. It was a message from a supernatural being. No offense, Jay, pero sa paniniwala namin, we don't believe in angels, we don't believe in demons. We only believe in spirits. When we say we only believe in spirits, nasa tao yan. Gagamitin mo sa masama o gagamitin mo sa mabuti.
Okay.
We also believe that the universe created this energy, these spirits, to inhibit in a higher realm. And those energies, those spirits, can acquire bodies to work in this three-dimensional world. Yung tinatawag natin na daigdig, kung saan tayo ngayon. And we also believe in karma. And those energies, we call it karmic energies.
Yes, ako rin. Naniniwala ako dyan.
Kung marami kang positive karmic energies, you'll be blessed. In your next life, you'll be born in a rich family.
Okay, sige, tuloy lang.
Pero pag marami kang kasamaan na ginawa sa buhay na ito ngayon, most probably in your next life, parurusahan ka talaga. That's the law of karma. Kaya kami, pag nagpapahirap kami ng tao or meron kaming pinaparusahan, We replace it or we counter it with good deeds. Kunwari ganito. May parurusahan ako kasi rapist.
Okay yan, magandang senaryo yan, example.
Pagkatapos ko siya parusahan, I will replace those negative karmic energies with positive karmic energies. Tutulong ako sa kapwa. Mamimigay ako ng pagkain, tutulong sa mga mahihirap,
Okay, gets. Nice ah, nice.
para mabalance ang aking karmic energy.
So, paano ka nagsimula? Paano mo nalaman, na-discover na ikaw yung susunod sa generation ng pamilya nyo?
Ganito yun, Migs. I will tell you the technicality, ah. As I've said, hindi ito traditional. Hindi ito cultural tulad ng minamana ng mga katutubo. Sabihin natin ethnic or indigenous rituals. It was a vision given to my great-grandmother by a certain spirit guide. And then, that spirit guide was passed on the next generations. At ako yung nakatanggap. Ganito kasi yan. It will work through the power of those supernatural beings. Mga ka-hierarchy ng aming gabay or family guide. Dapat kasi sa ganitong larangan, ay meron ka talagang totoong third eye. Nakakakita ka talaga, nakakakausap ka. Yung parang katropa mo lang, yung mga spirito. Yung normal lang sa'yo, makipag-usap sa kanila, makipagbanding. Kasi yung mga witch dyan na self-proclaimed witch, pero hindi naman nakakakita, walang natural na spirit guides, walang nagpapakita o nagbibigay sa kanya ng mensahe, walang nagbibigay sa kanya ng vision, hindi yan totoong witch. Mga nakabasa lang yan ng mga books about witchcraft. Pero pag wala kang gabay, hindi mo siya nakakausap personally, or kahit sa astral, ibig sabihin, you're just a fake witch. Even in Pinoy occult, meron ding mga certain spirits na tinatawagan din namin.
Uy, yan. Interesado ako dyan.
Ang problema lang kasi sa Pinoy occult, ginawa nila ng story. Inirelate nila yung story ng spirits na yon, ginamit nila as character in their stories para i-relate sa Christianity or the creation myth of the Christianity. Nagets mo ba yung point ko?
Yes. Kuha ko, kuha.
Yung mga spirits na yun, yung mga names na yun, nag-i-exist na yun before pa dumating yung mga Kastila. The problem with this antingeros, gumawa-gawa sila ng istorya. Gumawa sila ng creation story. Kunwari, guided sila by the Holy Spirit.
Tapos ginamit nila sa story na yon ang mga characters na dating nandito na sa mundong ito. Yung mga pangalan na yon. To tell you honestly, yung mga pangalan na tinatawagan ng mga antingero, yun din yung mga pangalan na tinatawagan namin kung gusto naming parusahan ng isang tao.
Tama, tama. May idea na ako dyan. Kasi yung ginagamit nila na tinatawagan nila na tatlong pangalan, pinangpapatay kuno sa mangkukulam. Yun din yung mga pangalan yung ginagamit sa bungo eh, di ba? Magre-ritual ka sa bungo.
Yes, tama. Katulad din nila, we also pray to Adonai. We also pray and ask permission to Adonai. Ganito kasi yan. We have to baptize the candle, the dolls, the oil, through the help of Adonai. If He allows it, we can use it para parusahan yung mga taong may ginawang masama. Ang problema lang kasi sa iba, yung mga ganitong aral kasi dito dapat binibigay sa mga tao mahihina yung utak. Kasi yung iba, masagi mo lang yan, o mapikon lang yan sa'yo, titirahin ka na ng kulam, which is mali yan. Dapat kasi, kung meron kang aral ng kulam, you know how to balance the situation. You know how to judge the people. Sabihin natin, itong taong to nakapatay. Kukulamin ko na ba agad? Of course not. Hintayin natin yung batas ng tao ang unang humusga sa kanya. Pag nakulong siya, okay, walang problema. Pero pag hindi siya nakulong, o sabihin natin na ang taong to maimpluwensya, kaya niyang bayaran yung batas, which is totoo naman talaga sa panahon ngayon. Huwag tayong maging ipokrito. Huwag tayong maging mga panatiko ng mga politiko. That's the time that you will intervene as tagahatol.
Speaking of mga maimpluwensyang tao, bakit hindi nakukulam yung mga kurap na politiko?
I like that one. Good question. Kadalasan sa mga sumasagot dyan yung mga antikero, yung mga kumbatero kuno, mga albularyo na mga pera-pera lang. Sila yung kadalasan sumasagot na kesyo may mga blessor. Kasi marketing strategy din nila yan para magkapera. Para yung mga politiko lumalapit sa kanila para magpa-bless. Pero mali yan. Hindi nila hinintay na sumagot ang mga mangkukulam kung bakit hindi namin sila nakukulam.
Alam niyo kasi, yung mga supernaturals, nagugrupo-grupo yan. They are working in a hierarchy level. Sa mga Katoliko, tinatawag nila yan ng mga demons. Hierarchy of demons. Yung mga kurap na politiko, marami silang pinapahirapang mga tao through their corruption. Inaagrabyado, ninanakawan ng harap-harapan. Gustong-gusto ng mga low vibration entity yan. Kasi habang may naghihirap, may mga krimen, mayroong mga hinaing, mga negative emotions. At yun ang pagkain ng mga low vibration entity. Kaya those politicians, habang tumataas yung ranggo mo, tumataas din yung supernatural being na mapuprotekta sa'yo. Yan ang hindi alam ng mga kumbatero kuno. Yung mga bagito, mga mababaw mag-isip. Gagawin nilang defense mechanism or coping mechanism yung may blessor kuno. How can they explain Kim Jong-un, Vladimir Putin, at iba pang mga corrupt politicians in other countries? Si Kim Jong-un nga, atheist yan. Hindi naniniwala yan sa spirits. Lalong-lalo na hindi naniniwala sa blessing, sa blessor. Yung mga bobo kasi, yung mga nag-aaral ng LNK, kadalasan kasi dyan, mga walang utak. May mga iba na mga matatalino. Yun yung mga tahimik lang kasi alam nila yung katotohanan. Pero yung mga maiingay dyan, yan yung mga walang alam. Those politicians are protected by a higher level, higher power of supernatural being. At those supernatural being, hindi yan loyal. Pag napalitan ka na sa pwesto, so doon na naman yung kakapit sa next na leader. Tingnan nyo nangyari sa mga Aquino. Namatay si Ninoy, si Noynoy, I mean. Tapos nagkasakit si Kris. It's because iniwan na sila ng protector nila. Lumipat na sa ibang politician. Yun naman yung ititempt nila na gumawa ng masama. At kahit wala ka na sa pwesto mo, pero malakas pa rin ang impluwensya mo, Hindi ka iiwan ng mga demons na yan. Kasi you can still hurt people. You can still enslave people by your actions. Tulad ng isang politiko na wala na sa pwesto ngayon, napalitan na siya ng isang nanalo. Pero malakas pa rin yung impluwensya niya. Bakit hindi siya nagkasakit tulad kay Ninoy? It's because hindi siya iniwan ng kanyang demon guide. Kasi malakas pa yung impluwensya niya. Kapit pa siya sa beast. Alam ba yung beast sa Bible? Yung beast, yung dragon? Ano ba ang simbolo ng dragon? Ano ba ang country na may simbolo ng dragon? China.
I see, sabi ko na nga ba eh. Kasi, pag pareho silang masama, ba't sila mag-aaway-away, di ba? So, poprotektahan nila yung mas kapaki-pakinabang sa kanila. So, yun yung theory ko dati.
Yung mga supernatural being na yan, Migs, they don't work in personal agenda. They work in a global agenda. They think globally. Hindi yan tulad ng mga tao na personal o mga mabababaw na bagay lang ang ginagawang prioridad.
Yes, tama.
Those supernatural beings, they think globally. Dahil kapag pinoprotektahan nila yung mga corrupt politicians, mas maraming mapipinsala yung mga corrupt politicians na yun. Mas maraming ilalabas na negative emotions yung mga tao sa buong mundo. At yung negative emotions na yun, negative energy yun. Yun yung pagkain ng mga low vibration entities. Bilang tagahatol, we also work in our level. Hindi kami nakikialam sa hindi namin ka-level. Sayang lang yan sa enerhiya, sayang lang yan sa kandila. Hindi makaka-penetrate yung kapangyarihan ng spirit guides namin dahil mas malakas yung spirit guides nila. You have to accept the fact na may mga tao talaga na untouchable. Pero pagdating ng panahon na hindi na sila protected by their spirit guides, as tagahatol, it's payback time para sa akin yan. So suggestion ko sa mga nag-aaral ng ganitong aral, we should use our ability in our level, in our community. Kasi may mga abusado sa mga komunidad natin, mga barangay officials, mga government people na may mga baril, tapos mga abusado at mapanglamang sa kapwa nila. Yan ang parusahan natin, yung under sa ating level. Pero dapat, unahin natin yung batas ng tao. Pag hindi na gumagalaw ang batas ng tao dahil sa korupsyon, it's the time for us to intervene.
May point din naman si Tagahatol kasi kung gagawin natin defense mechanism yung sinasabi ng iba dyan na may blesser yung mga kurap na politician kaya hindi sila tinatablan ng kulam. So ibig sabihin, yung blessing pala na yun, yung kapangyarihan pala ng mga antingero na yun na nag-bless, hindi pala galing sa Diyos kasi mga kurap na politicians yung binibless nila. 'Di ba? So sa kanila din yung balik. So tama na naman yung point ni Tagahatol. Hayaan natin yung sumagot dyan, yung mangkukulam. Kasi sila yung mas nakakaalam, bakit hindi nila nakukulam, di ba? Bakit nagpapabida yung iba? Para lang marketing strategy about blessing, about being a blesser. Kasi may pera yan eh. Kasi pag sinabi nating blessing plus politician equals money talaga yan. May pera dyan. So nasaan na yung pagiging makadiyos? Di ba? Yung pagiging kanan kuno. Yung pagiging putian kuno. So, Tagahatol, ito yung follow-up question ko. Anong klaseng abilidad ng pangkukulam meron ka? At paano mo ito nakuha? And how does your spirit guides work?
Pag sinabi nating ways of kulam, marami kasi, marami yan.
Okay.
Ikwento ko mamaya kung bakit marami.
Okay, nice.
At kung paano ko ito nakuha, yung great-grandmother ko gumawa ng diary, parang aklat, kung paano niya isinagawa yung mga rituals. At yung rituals na yon, hindi niya gawa-gawa lang. It was dictated by spirit guide. Mismong espiritu ang nagbigay sa kanya ng procedures kung paano yon gawin. At ang ibang uri ng pangkukulam na alam ng great-grandmother ko ay nagmula din sa ibang tao, which is recommended by her spirit guide. Yung spirit guide namin ngayon. Ganito yan, nagpapakita sa vision. Nagpapakita personally. Pumunta ka sa lugar na yan. Hanapin mo ang tao na yan. Tuturuan ka niya ng isa pang uri ng pangkukulam. Isa pang paraan. Yun yung technicality. Kung paano niya nagawa o na-compile yung aklat. Yung aklat na yun, yung parang diary na yun, yun yung napasa sa lola ko. Yung mother ng mother ko. Tapos, napasa sa mother ko at sa akin. Supposedly, babae yung tatanggap. Yung ate ko. Pero, ayaw niya.
Wala din namang batas. There's no such things like bawal tumanggap yung pangalawa o lalaki. Kaya ako na lang yung tumanggap. Kasi napag-usap-usapan niya ng family kung sino yung responsible. Hindi ko masasabi na perfecto ako, na responsible ako. Pero yung mga kapatid ko kasi, mga mainitin yung ulo. So pag yun ang nagmana, baka konting talisod lang, konting sagi lang, patay na kaagad.
Oo nga, tama nga naman. Dapat marunong kang mag-adjust.
So ito yung example ko sa maraming paraan. Pwede mong diskarte kasi yan eh. Tulad ng what if meron kang picture niya, meron kang buhok niya. So pwede mong gawin yung sugatan yung buong katawan niya. Pero what if wala kang buhok, wala kang picture, pero alam mo yung pangalan. So gamitin mo yung bungo. Bali, diskarte lang talaga. Talino lang talaga yung gagamitin. Ito pa example. What if hindi mo kilala, wala kang pangalan niya. Tapos wala ka ring parte ng katawan niya tulad ng buhok o kuko. Wala ka ring picture niya. So anong gagawin mo? Maghahanap ka ng bagay na hinawakan niya o pag-aari niya. Tulad ng upos ng sigarilyo. Yun yung itatali mo sa manika. Yung manika na yun, doon mo ipapadaan yung pamamarusa. Diskarte lang talaga. Kung ano yung available na information na meron ka tungkol dyan sa target mo. Mas advantage ngayon kasi may social media na. Yung iba, nang bubuli or nang babash, gamit yung dummy account. Pero may paraan dyan. Ituturo ko sa iyo, Migs, kung paano gawin yan. Inisin mo lang yon, inisin. Hayaan mong isumpa kanila. O sabihin natin mag-evil wish siya. Kahit simpleng evil wish lang tungkol sa'yo. Pwede mo yung i-reverse patama sa kanya. Ganyan lang yan, kahit gumamit man ng dummy account. Tuturo ko sa iyo yung orasyon mamaya.
Follow-up question pa. Gaya ng traditional na LNK ngayon, meron ba kayong mga pinupudiran dyan? O dinadasalan o dinodebosyonan?
Sa totoo lang, Migs, yung tunay na aral talaga ng ganito, kahit yung pag-aanting, wala ka naman talagang pinupudiran. Basta alam mo lang yung pangalan ng mga espiritu na tatawagan mo. From there, as a power or a spirit guide. Yun naman talaga yung totoo. Yung pagpupuder, yung pagdidebosyon, naimbento na lang yan later on. Para yan sa paghingi, pagsolicit ng kapangyarihan.
Meron din namang gumagana, pero hindi lahat ng nagdidebosyon ay hindi talaga nakapagpapagana ng mga orasyon. Kasi yung mga orasyon na yan, given na yan, binigay yan ng mga spirits. May mga orasyon talaga na totoo, na bigay ng mga spirits. Meron din mga orasyon na gawa-gawa ng mga sinto-sintong antingero dati. Malalaman mo yan, mga Latin. Tapos Latin lang, walang pangalan ng mga spirits. Walang mga salita na galing sa mga espiritu o mga engkanto. O sabihin natin mga supernatural. Pag ginusto at pinili ka ng mga supernatural beings, mapapagana mo mga orasyon nila. Pero pag hindi, kahit alam mo pa yung totoong dasal, hindi mo pa rin yan mapapagana. It's because walang basbas mula sa kanila. Walang pahintulot.
Mga migs, ipagpaumanhin nyo pero may mga impormasyon na hindi ko na pwedeng isali dito sa usapan namin. Hindi na pwedeng i-public. So maraming salamat sa pakikinig and please subscribe po sa ating YouTube channel. Regarding naman sa account ni Tagahatol, I doubt na ibibigay niya. It's because napaka-private ng tao ito at hindi din siya for hire. Hindi din siya nagtuturo. Kung gusto lang niya. So yun lang mga migs. Kita kits until next topic.